Kuya, ano, sila, ano?
Awawa mo to, itapon sa mukha niya. Putang ina. Guys, sobrang nangyari dito. Pumutok yung ammonia, guys. Tignan mo yung mga tao nagkakagulo. Ammonia, guys, ang kaya galing yun. Maraming tao na halos mawala ng buhay. Dito yan, guys, sa Navotas. <laughs> Sobra. Ito yung kapatid ko. Sa mga sa mga hindi inabot dyan, sana makarating to kay Mayor.
Kuya, harap mo dun, oh.
Guys, ayan o. Hindi ho makahinga lahat ng tao nandito, lumabas ho ng bahay. Napaka, napakalakas ng ammonia, hindi kami makahinga sobra.
Ga, umuwi ka muna. Emergency dito, ga.
Kuha mo ng tubig yan.
Nagkakagulo dito.
Kuha, hindi mo na tubig ito. Riyo, buhusan mo yung una ni Rarang. Kaya, pahinga ko tubig ya. Buhos mo kayo kay Rarang. Ayan guys, lahat ng taon. Ito. Ayan guys, nagkakagulo yung mga tao rito. Hindi ho namin alam. Nagkakagulo lahat ng tao rito. Sana makarating to kay Mayor. Maturuan ng leksyon yung yung warehouse na yan.
Junior, Jer, umuwi ka muna.
Jer, umuwi ka muna, Jer.
Puta, wala, wala man lang may nagpupunta dito. Nangangamoy na naman.
Ayan na.
Tulungan niyo kami.
Ayan na tayo. Nangangamoy, takpa mo yung ilong ni Rarang. Ayan guys, nagkakagulo. Ayan o. Sobra sakit sa ilong talaga. Hindi kami makahinga. Tinitiis ko lang dahil gusto ko makita nyo kung gaano trahedya nangyari dito. Sa tulay, Juliana! Sobra, sobra.
Oh, tignan pa, Kuya Junior.
Umaamoy, umaamoy. Umaamoy naman siya, guys.
Ano?
Grabe! Sa Long! Ayan na naman! Si Jelia, si Rarang!
Anak mo, te!
Tulungan nyo sana kami rito.
Hanapin mo!
Di na ulo alam ng mga tao kung anong gagawin.
Doon tayo, doon tayo!
Bilisan mo, Juliana! Tatakbo kami eh. Mga tao dito hindi na magkamaliw. Kay, kay, kay Diana!
Ah, hindi pa ko nakabukas sila, mama. Ate, magbukas naman kayo! Ay, pagod magbukas sila, mama.
Sobra, sobra. Ayan guys, yung mga tao tumatakbo, patulayo kami. Grabe.
Nakakajiyan!
Grabe yung ammonia. Ma- masakit sa ulo. Ah! Ma- marami yung madidisgrasyang matatanda dahil hirap na sa paghinga.
Mga baby, mga baby!
Mga baby rito. Iba na ho mga itsura nila.
Maglagay ka dito. Oh, si Mama! Si Mama!
Hangin, hindi baka sa inyo. Dito. Ah, dirito na ho kami guys sa tabing dagat. Grabe. Kung di ka lumabas ng patay kayong dalawa ron.
Kaya wala nga, chinat nga kita eh.
Nililigtas ko nga rin na Leo.
Kasi nga ano, naririnig ko yung nagtatakbuhan. Kala ko mawawala agad yung amoy.
Guys, sobra. Sobrang napakabaho talaga. Ah, ah dirito kami. Sobrang in. Basay mo nga ito, Juliana, yung ano ko. Sino ba yan? Huwag ka na manood niyan.
Hindi ako nanonood sa ano ko yun, wallpaper ko yun. Tingnan mo si ate mo normal, eh, hindi yata lumabas.
Ang sa una, walang tatagal sa loob. Promise.
Hindi.
Malapit tayo eh.
Kung di ko ito naikuha sa bahay, patay itong dalawa na to.
Puntahan mo doon lang. Basahin mo yung paper mo. Sato. O may mask ako. Basahin mo rito.
Putang ina guys, paano? Putang ina talaga. Sobra. Grabe. Nangyari.
Grabe yung ammonia, saan kaya galing yun?
Pumutok lang ng ano.
Akala ko di...
Nandito na ako kami sa tabing dagat, oh.
Ano ba yun, Yor? Akala ko pumutok lang na ano.
Ammonia yun.
Tangina. Nakakamatay naman.
Sa Marcelo galing yun. Baka Marcelo yun. Wala namang ibang warehouse dito eh.
Chinat kita eh.
Di namin alam kung saan warehouse yan, kung saan bodega yan, o kung... <laughs> Grabe. Sa mga kamag-anak ko dyan, dito kayo sa may tulay. Sa tulay kayo magpunta. Pero, sobrang dami ng tao dito. Ito naman, magtsatsanelas pa.
Si Rarang naisip ko kanina talaga. Si Rarang. Hindi na ako makahinga kanina yun. Parang mamamatay na ako.
Sumabog, hindi ho namin malamang sobrang sakit sa hininga na nangyari.
Di ka makakahinga, nakakamatay.
Nakakamatay yung amoy. Di mo kaya.
Akin na nga, kuya. Paano dyan yung pamilya ni J R? Sila mama naman hindi nakabukas.
Huwag mo nang ibaba. Huwag mo na ipakliya. Kaya mo na, makikita lang na yan nila.
Hindi na nga kami nagmas kasi nakakamatay. Lalo kami mamamatay, di makakahinga. Di, kuya, basahin.
Hindi na ka, kahit magmas kayo, kapag hindi basa, ang itatakip nyo sa ilong nyo, wala, mamamatay kayo.
Tuwalya lang, tuwalya. Tuwalya lang, basahin. Kailangan basahin. Sobrang baho.
Sobrang baho ng amoy. Oy, yoy, mga anak mo. Grabe, nangyari talaga sobra. Sana matulungan tayo.
Kaya kayo ah.
Labasan lahat ng tao sa loob. Hindi kinaya yung amoy talaga sobra.
Tingnan mo, Mister Junior, kung wala eh. Chinat nga kita eh. Tsaka si Kuya, sabi ko, asan ka Kuya, tulungan mo kami. Chinat ko si Kuya Junior.
Naalala lang kita.
Nakita ko kasi walang tao sa labas. Kala ko nag-uwian.
Sobra.
Akin na nga, Kuya Junior.
Teka lang, teka lang.
Talaga ako, nanginginig ako.
Nagmas kami ni Rarang Shield. Ayang, di na ako makahinga. Yung nagmas ako, hindi na talaga ako makahinga.
Sige oh.
Nasa ano kami? Dylan! Nandito kami sa may tulay, sa compound.
Umabot din sa kanila. Umabot din sa kanila.
Hindi, susunduin kami ng mama ni J R.
Ha?
Susunduin kami. Sabi ni Ate Lenlen. Baliktad natin para makita nila. Ang labo kasi. Para luminaw.
Ate! Ate!
Hindi na ako maka...
May ammonia!
Parang may sumabog, ma. Di kami makahinga.
Di kami makahinga. Nandito na nga kami sa, ta- sa tulay eh. Nasa tulay na kami.
Nakakamatay yung amoy, mama. Nakakamatay. Di ka makakahinga.
Masakit sa mata.
Nagkakagulo dito. Di nyo ba napanood yung live ko? Wala kasing bukas sa inyo ni Isa eh. Panoorin nyo yung live ko kanina. Hanggang ngayon, nagla-live pa din ako. Sa ano daw yun, ma? Sa Bipel. Sa Bipel, parang may sumabog. Di kami makahinga lahat. Ang daming tao talaga. Natataranta na ako kanina. Andito na kami ngayon, ma, sa tulay. Compound to. Malayo na kami sa amoy. Ma! Andito na kami sa may tulay.
Sa tulay na kami.
Hawa mo nga, Jillian, yung mas rangasan na ba?
Walang masirarang, ayan lang dito.
Hindi, ay ito pala, maakin pala yung nahawakan ko.
Si ano, anak ni ano.
Basang-basa, oh. May mas kanina yan eh.
Nahirapan na ako huminga, putang ina.
Lalo na ako, kuya, doon. Sabi ko nga sana sunduin kami ni Kuya Junior. Di na ako makahinga. Mamamatay na ako. Kagigising lang ni Rarang. Magmas ka na.
Basahin mo na yan, basahin mo, basahin mo.
Basahin mo nga doon, Kuya Junior.
Sana binaba na lang nila yung mga view.
Lahat dito, basa, ayan o, may bimpo kaming dala.
Lahat mo, basa eh. Pati nga tao, basa na eh.
May mas nga kami kanina, hindi kami makahinga. Mamamatay kami. Kailangan tubig. Bimpong basa. Kakagulo kaya.
Sobrang ta daming tao.
Daming tao sobra doon. Nagkakagulo dito. Dito nga si Rarang kanina nga. Eh kagigising lang ni Rarang, natataranta ako sa bahay. Oh.
Oh.
Chat mo si Ate Joy, chat, chat mo.
Gawa mo muna yan.
Chat mo, Juliana.
Daming tao, tignan mo, te.
Sino ba yan?
Mas ka na.
Nasa tulay kami, nasa ano kami? Tulay!
Tulay kami, mamamatay kami doon.
Sobrang ano doon sa ba, ano, loob.
Sino ba yan?
Mama.
Sila ate.
Akin na nga.
Sige na, papalod mo na ako.
Ate Len!
Babalikan na lang namin kayo. Kung ako, hindi ako dumating nila, patay kayo dalawa.
Okay na kami dito, nasa tulay kami, Ate Len.
Sige na, te!
Kanina hindi kami pwede magmas. Nagbasa lang kami ng tuwalya kasi ano, hindi kami makahinga talaga.
Sabi mo, nasa loob tayo ng compound.
Nasa compound kami ngayon, nilagyan ko na ng masirara. Ang dami talagang tao nagpapanik. Andito si Rarang, Ate Joy. Sinundo nga kami ni Kuya Junior sa bahay. Hindi kami makalabas ni Iday kasi di na ako makahinga. Pinuntahan kami ni Kuya Junior sa bahay. Si Rarang kagigising lang. Kawawa yung mga bata dito. Kuya, tingin ka nga doon. Makibalita ka doon. Balikan mo ka, balikan mo kami dito.
Wag na, wag mo tatanggalin yung mask na. Basa yan, basa. Aamoy pa?
Yan mo, ayan na.
Meron pa nga. Ayan na naman, bumabalik na naman yung amoy. Ate Lenlen. Wag mo na papuntahin dito sila mama kasi baka hindi siya makahinga.
Dito lang tayo kasi yung amoy niya.
Nyor, doon pa tayo kuya sa malayong malayo.
Di tatangay naman ang hangin yan.
Umaamoy pa ulit oh. Tara na kuya. Ang baho ulit. Umamoy ulit. Talaga. Junior. Ang baho ulit.
Ay, nanay.
Rarang, huwag mong tanggalin yan, anak. Kuya, tara, doon tayo. Junior, wala nang ang tao dyan, oh. Punta tayo sa malayo. Uma umaamoy ulit. Dito, ba may daanan dito, kuya.
Yan, dito tayo.
Ay, dito ah. Mga dito.
Junior, doon nga tayo. Maamoy pa rin, talaga.
Ah, doon tayo sa tuloy. Iabot mo kay Aris. Ah, ano siya, hahakbang doon. Dali, bilis.
Oo nga, Junior, doon na tayo, kuya. Sa malayo.
Bawal, may bawal pa ba ngayon?
Hindi yan, pwede. Walang bawal.